Magandang umaga sa inyong lahat mga kanter. Panibagong araw, panibagong video naman ang inyong mapapanood. So ngayong araw nga pala mga kanter, maghihila naman tayo ng lambat. So bagyang humina yung amihan dito sa amin. Kalmang-kalma yung dagat. Kung mapapansin nyo, papakita ko. Yun.
Medyo maganda yung panahon natin mga kanter.
Magandang panahon.
Galing sa malakas na ulan, tapos baha. Sana may sampa ng espada. Tapos sapsap.
Sana marami.
Hindi pa sumasampa yung sapsap, yung malalapad na sapsap mga kanter. Pero sana may sumampa na.
So yun, abang-abang na lang mga kanter.
Dito na tayo mga kanter. Kalma ngayon. Ito, may dumawi na pala oh. Oo. Oy! Yun, kabilaan yan. Oras ngayon, mag alas 12 na mga kanter. 11:50. Yun yung kabila. Ito naman, andun si Kanter Albert, naghihila. Yan yun naman yung drum na paglalagyan ng mga dumawi. So yan, update na lang mamaya mga kanter. Sana madami. Layo pa yung pinakagitna.
Sumsumana nindo.
So yun, dito tayo maghihila mga kanter. Ayun yung abang, mag-aariya na.
Ay, di ba pa man ina?
Nandun na pala sa laod yung abang mga kanter, inaarya na. Tapos yun, yan yung drum na pinaglalagyan ng mga dumawi na espada. Tapos yan yung sa kabila, yung walat na tinatawag dito sa amin. Yun yung kadugtong ng abang. Ano, papunta na sa pangpang yung abang. Lapit nang matapos mag-area. Nandun. Lapit na kasi yung gitna. Kulang yung dawi ng ano, espada mga kanter. Tapos yun yung kabila. Sana may sapsap na sampa. Wala pa kasi yung sapsap na malalaki. Nung nakaraang taon marami yung sampa. Patapos na yung season. Wala pa yung sampa ngayon. Espada lang madami ngayon mga kanter.
Sa pangpang yung ano, abang mga kanter. So pandilis pala yung inabang. Baka sakaling may dilis na kasama. So minsan kasi pag malapit na yung gitna nitong lambat, saka lumalabas yung dilis, sumasama pa punta sa pangpang. Tapos pag malapit ng isampa, saka lumalabas yung mga dilis. No, kabila na. So yung kabila, hinila na mga kanter, yung abang. Tapos ito sa kabila, hinila na din. Tapos yung kasko, pupunta ulit yan doon sa laot, sa pinakagitna rin ng abang, para ayusin, para itali yung bulsa. Ano, may mga dawi na rin. Andun, nilalagay sa drum mga kanter. <laughs> Ano, sunod-sunod na. Malalaki mga kanter. Ayan o. Ano, sunod-sunod na mga kanter. Ano, may tatlo.
Grabe ka gugho. Kariban yan.
Kabo. Ito yung abo na tatawag dito sa amin mga kanter.
Ang pag-ibig. Uy! Damay! Nauri na kamo baga. Nauri na ba kamo? Oh. Nauri na ba kay? Nauri na day.
Ano, meron pa. Malapit sa ilalim yung ano, kabatuan tinatawag. Dawi ng espada.
Nauri na marinig day. Ay, na boy na. Nauri ng maray. Ay, nakapareho digday. Huri ng maray.
Ito. Tunsoy.
Luway ka mo dyan. Ay, narinig ko eh. Ah, dahil naman gigil ko. Nauri na kamo! Ah!
Ano, sunod-sunod na mga kanter.
Nauri na kay.
Blue guys! <laughs> Lumalaki yung alon. Ano, sunod-sunod mga kanter. Madami na naman. Ano, dami. <laughs> Ano, dami oh.
Ito. Day.
Ito, madami.
Nauri ng maray day.
Namumuti na. Sana madami ulit oh.
Para sarada kayang maray.
Nangagat. Dami na sana oh. Parang kulang mga kanter.
Kawi na dyan, kawi matusok kawi.
Yan pa yung isa mag-area.
Okay.
Yung mag-area yung isa mga kanter.
Nan, diyan mo rival dang gumaw. Kaya na ba nagiro sibong nan?
May malaking isda mga kanter. Ano? May malaki. Yung duman. Yun o, yun o.
Pula, oh, pula, oh. Kuha na!
Ito. Puyo. Puyo. Kada kulang pa siya.
Anit na, no? May anit na. Oh, yan, may anit. Anit! Mayroon, mayroon.
Dahil pakain ako ng marami. Kada kulo. Laking sugpo. Puyo.
Ang bitis mo nga anit kagatunan.
Paturunok lamang.
So yun mga kanter, ito na yung abang, hinihila na.
Lapit na mga kanter. Okay.
Nauri na kamo maray, nauri na kamo, dahil na.
Isulo! Isulo! Wala! Tagal kaya nagluwas baga. Oh, mga kanter, oh, naiwan.
Bo.
Ang daming walat.
Puro butones.
Ano na espada? Pero buto ko ng sara ay bulit ka, pero brutong kaya. Brutong kaya. Kaya na karoon lugaw. Ko yun man. Wala pa ko na hindi na. Ito nga ito, hayop na yun. Bag.
Puro butones.
Pasabaw ng oras. Rulo. Pa. Pero ano? Boy, wala. Boy.
Ayan mga kanter, bali, gabi na tayo nakapag-outro kasi may inisikaso tayo sa bayan. May pinuntahan kami, may nilalakad kaming papilis kasi kailangan dito sa amin, sa barangay namin. So tumulong kami. So ayan mga kanter, yung huli pala namin kanina, sakto lang pinamigay sa mga tao. Tapos nagbenta rin ng ano, konti para sa panggasolina sa naghihila ng lambat. So ayun mga kanter, shout out pala tayo.
Ito muna tayo mga kanter. So shout out kay Nora Luisaga Mercado.
Shout out po.
Robert Mercado.
Shout out po.
Lani Luisaga Mercado.
Shout out po.
Raymond Luisaga Mercado.
Shout out po.
Lali Luisaga Mercado.
Shout out po.
Noy Luisaga Mercado.
Shout out po.
John Michael Mercado.
Shout out po.
Yun, shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat.
Oh.
John Carl Aringo.
Shout out idol.
John Joel San Juan.
Shout out idol.
Gary Sancha.
Shout out idol.
Yun, taga dito sa amin.
Oo.
Johnny Mercado.
Shout out rin idol.
Aljon San Antonio Sagrado.
Shout out idol.
Sir Rick Ortil.
Shout out idol.
Paul Hermosa. Hermasura. Yun pala.
Shout out idol.
Sorry. Christian Sancha.
Shout out idol.
Yun, shout out mga kanter. Mga taga dito yan sa amin.
Oo.
So, shout out na rin natin yung mga vlogger na lagi nakasuporta din sa atin. Unang-una kay Bicol Ako Vlog.
Shout out idol.
Yun, maraming salamat idol. Tapos sa magkapatid na sina Real Fishing Adventure at Rapis for Fishing.
Shout out sa inyo idol.
Yun, maraming salamat sa pag-shoutout lagi ng channel namin mga kanter. Maraming salamat po.
Tapos kay Udot TV Motovlog.
Shout out idol.
Yun, pasupport din mga kanter. Boy Glenn TV.
Shout out idol.
Mandragat Brother.
Shout out rin idol.
Yun, shout out. Pasupport din ang Mandragat Brother mga kanter. Nagsisimula pa lang. Taga dito rin sa amin.
Oo.
Tapos kay Jumalig Mix Hunter.
Shout out idol.
Bicolanong Canadian.
Shout out idol.
Nubi Arevalo.
Shout out idol.
Biyahe ni Age.
Shout out idol.
RM Sindong Mix Vlog.
Shout out idol.
Romeo Turbila.
Shout out idol.
Tapos kay Bro Chi TV.
Shout out idol.
Yun, shout out sa inyong lahat mga kanter. So sa mga gusto pa lang magpa-shoutout, comment lang po kayo sa comment section. So sa susunod na upload ay isa-shoutout namin kayo mga kanter. So maraming salamat po.
So yun. Unang-una po ay nagpapasalamat tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng maraming biyaya. So maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na po sa mga solid supporters natin dyan, sa mga silent viewers, tapos sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like and share. At paki-subscribe na rin po ang aming channel para lagi po kayong updated sa mga video na aming ina-upload. So yun, ingat po kayo lagi mga kanter. God bless po.
Maraming salamat sa inyo lahat mga kanter.